Katanungan na aking sasagutin, wag na wag po ninyo nga skip ang video ito kasi ito po ay tungkol sa bolitas. Ayan, wag na wag po ninyo nga isip guys. Panoorin hanggang dulo ang aking paliwanag. Hello po mga ka-RVRTV, magandang magandang araw sa inyo lahat. Ayan, ang aking pong ibabahagi po sa araw na ito ay ang inyo po mga katanungan. Napakarami po guys ang nagtatanong sa akin tungkol po sa paglalagay po ng kanilang sinasabi po nating bolitas. Ayan pong bolitas po na ito guys ay napakarami pong gustong magpalagay sa akin. Ayan po sa mga nasa province po ako guys. Wala po ako sa Manila, wala po ako sa parting ano. Narito po ako guys sa Quezon Province. Ayan, sasagutin ko na lamang po ang inyo pong mga katanungan kung papaano nga po ba ang talagang paglalagay nito at yung ligtas at talaga namang hindi po maano po ang inyo pong mga sinasabi nating litid po ng inyo pong mga inaalagaan at para maging safe na rin po. Ayan, ano po ba ang mga procedure? Napakarami guys, kung makikita nyo naman po yung comments po doon sa paglalagay po ng bolitas sa aking video. Ayan guys, bago ko po sagutin yon, ayan, wag po ninyong kalilimutan po ang pag-subscribe. Ayan, at pakiclick na rin po ng notification bell. Wag po ninyong i-skip ang video ito guys para lalong-lalo na po doon po sa mga gusto po talagang maglagay po ng bolitas. Ayan, ang basic na basic po ang paglalagay po ng bolitas guys. Basta ito naman po ang sasabi po na ang tinatanong po ng iba, masakit daw. Tama po, siyempre may mararamdaman po talaga tayong sakit. Pero kapag kayong biglang butas po ninyo guys, aanhin po ninyo yung, edi sasabihin ko sa inyo guys, yung the best at talaga pong safe po ang pagbubutas nito is yung toothbrush. Ayan, mas maganda po bumili po kayo ng bagong toothbrush para naman po hindi pa po nagagamit. And then yung pinakang hawakan po nun, patilusin nyo po guys ng mabuti yung pinakang dulo po ng toothbrush. Ayan, wala tayo guys dito ang pinakang halimbawa. Tilusin nyo po guys yung dulo po ng toothbrush. And then, habang pinapatilos nyo po yun, is yung pinakang hawakan po ng toothbrush is pabilog po. Ayan, naintindihan nyo guys. Kasi merong toothbrush na hindi siya pabilog. Is pabibilugin po ninyo yung pinakang katawan po ng toothbrush. And then yung pinakang dulo po. Di ba po kapag kayo guys ay nagtitilos, halimbawa mga kahoy ganun, is kasama po sa paglinis po yung pinakang katawan niya. Yan, lilinisin po ninyo yung katawan, paliliitin nyo rin po, di ba, yung hawakan po ng toothbrush is inyo po siyang paliliitin. Yung kasya pong, ihalimbawa nyo po doon guys sa ano, ihalimbawa nyo po guys doon sa Duolin ng Emperador Light. Ayan, sa mga Duolin po, yung maglalagay po ng Duolin is safe naman po yung guys kasi Tulad po ng inyong lingkod guys, is yung po ang ating gamit, yung Emperador Light na Jolen. Yun po. Maliit lang po siya, and then yung pinakang katawan po ng toothbrush is ganun lang din siya kaliit doon sa katawan po ng toothbrush. Ayan, naiintindihan nyo guys. Mahirap ikatnig. Basta yung, ay, halimbawa nyo po guys sa bilog ha, yung bilog po ng Diolen, and then yung katawan po ng toothbrush is parang ganun din po siya kabilog. Naiintindihan nyo po. And then yung pinakandulo nga po ng toothbrush is tilos na tilos. Talagang tilos na tilos po siya. Hindi po siya masasabi natin guys na purunggol. Ayan, naintindihan nyo guys. And then next nating step is kapag ka naanuhan nyo po yon, nagawa po ninyo yung pagtitilos, paglilinis po ng toothbrush, ibabad nyo po muna sa alcohol. Ayan, safe po pagka mayroon po kayong alcohol. And then, nasa sa inyo po guys kung dalawa o isa lang po na Diolen po ang inyo pong ilalagay sa inyo pong mga inaalagaan. Ayan. And then yung dalawang Diolen po na yon na galing po sa Emperador is kasama po sa pagbabad sa alcohol. Ayan, naintindihan nyo guys, kahit nasa 15 minutes, ibabad nyo po muna. And then, sa pagbubutas, ayan, nandito na tayo sa pagbubutas sa mga nagtatanong. Guys, ang pagbubutas po ng sa paglalagay po ng bolitas is hindi naman po siya masasabi natin na yung mapapatid po yung inyong litid or may madadanggil na litid. Tama po, may maano pong litid siya. Pero kapag kadumiit na po dun yung inyo pong itutusok na toothbrush, is yung litid po is nabibignit po yun. Hindi po yun basta-basta napapatid. Naintindihan nyo guys? And then kung gusto nyo naman po guys, may isa pang way. Ayan, yung bote ng kahit ano, bote ng mantika, ganon. Itapat nyo po doon yung inyo pong bubutasin. Halimbawa, hawak-hawak nyo na po yung pinakang ano, balat po. Yan, yung pinakang balat po ng inyo pong inaalagaan is itapat nyo po doon sa butas ng bote ng mantika o kahit anong pong bote ang mayroon sa inyo. And then, kapag ka alam nyo po makinis na, yung pakikinisin nyo po siya, yung bignit na bignit na siya, is itutok nyo na po yung pinakang ano ng toothbrush. Bigla po ha, bigla ang pagkabutas. Sinasabi ko po sa inyo guys, bigla. Kasi kapag ka hindi nyo po bibiglain ang pagbutas, ay hindi nyo po kaya ang mararamdaman po ninyo. Naintindihan nyo? Kasi kapag kayo bigla is parang isang sakit lang. Yan, isang sakit. And then kapag ka ganito nandito tayo, kapag ka naitusok na niya po yung toothbrush sa inyo pong balat, hindi ilubog nyo po yun ha, hindi po yun pwede na yung kabilang side lang ang may butas. Naintindihan nyo? Lahat po yun hanggang doon sa kabila ng side ng inyong pong tagiliran ng inyo pong inaalagaan is kailangan butas doon hanggang doon po sa gitna ng toothbrush. Naintindihan nyo po?
Kasi yung nagawa ng iba is yung pinakang kabila lang ang binubutasan nila at pinapasok nila yung ilalagay nilang kung ano pa man po yung bulibulitas na yan is natatanggal po yun, hindi po yun po pwede. Talagang lalabas at lalabas po yung inyo pong ilalagay na bulitas. Ayan, naintindihan nyo. And then, next po natin step is kapag ka naitusok nyo na nga po yun ng at hanggang po do sa gitna ng toothbrush. Sagad po yun. Sagad po ang pagbutas hanggang dun po sa gitna. And then, wag nyo, hindi kailangan, nakaready na po yung inyo pong panlagay na bilog. Ayan, kung ano man pong ilalagay nyo pong bilog. And then, pagbunot po ninyo, ayan, pagkabunot-bunot po ninyo ng inyo pong toothbrush doon sa ginawa nyo pong pagbutas, pagkaalis nyo po, kuha nyo kaagad yung isang bilog, kung anong pong bilog ang inyo pong ilalagay, ilagay nyo po kaagad yun doon sa butas ng inyo pong ginawa. And then, pagkalagay-lagay nyo po yun, pagkapasok nyo po, titikom po yun na kusa. Ayan, naintindihan nyo guys, titikom yun, hindi na po yun lalabas. Yan, kaya may mga tatanong po sa akin guys, yung ginagawa daw nila na bulitas is natatanggal, is tinatahi po nila yon, tinatahi. And then mahirap po yun guys kasi natatanggal po talaga yon, hindi po yun po pwede. Ang kailangan po guys, yung pong yung sinabi ko po na lampas po hanggang sa kahit kalahati ng toothbrush. Yan, intindihan nyo? Kalahati ng toothbrush hanggang dan po yung pinakang balat ninyo. Naiintindihan nyo po na mabuti po. Para naman po guys sa mga nagtatanong na natatanggal at kung papaano po ang paglalagay ng tamang bulitas. At doon sa naman po guys na nagsasabi na hindi po safe yung pag Emperador Light na Duolin, is safe po yun basta yung Duolin po na inyo pong ilalagay is wala pong damage. Yan, kasi Duolin siya eh. Kailangan is yung po talagang walang kadamage na masasabi natin bingot, kasi kapag kayo ibingot is yun po ay mas hindi rin maganda kasi maaari masugatan po yung laman po ng inyo pong balat. Naintindihan nyo? Ayan. Sa mga nagtatanong guys, yun na isabi ko naman po sa inyo na safe po yun basta nasa tamang proseso lamang po. Hindi niyo sa pagbubutas naman po yung litid po ng inyo po mga inaalagaan is hindi naman po yun basta-basta mapapatid basta itusok ninyo sa tamang pagtusok po. Ayan, naintindihan nyo po. Ayan guys, hindi na po ako magtatagal. Ayan, sinagot ko lang po guys yung mga katanungan po ninyo at kung papaano po ang tamang procedure ng pag-alalagay po ng bulitas. Ayun na po guys. God bless you all.